So, mamimiss mo to, Mams?
Mamimiss ko kasi ibang family din ang ganito sa live, sa interview, sa Magandang Buhay. Iba rin, iba, oo, lahat, lahat talaga.
Ganyan ka naman eh.
Nase-sepanx nga ako nung una eh, pero parang dinidedma ko na lang kasi ayoko makita yan na madrama akong tao. Pero nalulungkot ako na yung biglang naputol, di ba? Yung lagi tayo nagtrabaho tapos biglang nawala.
November, nag-end na, no? Kung kailan magpapasko na, tapos saka kayo parang natapos yung taping.
Yes. True. Pero magkita naman tayo.
Of course, oo, ngayon, di ba?
<laughs> Yun lang.
Alright.
I would say, unang-una, syempre, exciting. Kasi parang, well, I've been in this industry for X number of years. Hindi na sinabi kung ilan.
<laughs>
And then I've always wanted to do something new. Sabi ko parang gusto ko lang ng iba. And then, I'm just so blessed na mabigyan ng isang programa na, or isang genre na never ko pang nagawa.
Ah, totoo.
Ito nga ang
Sa 20 plus, sa almost 24, 25 years.
<laughs> sinabi ko na X number of years.
<laughs>
<laughs> Hindi. Anyway, so nabigyan ako ng pagkakataon na gumawa ng isang genre na hindi ko pa nagawa before.
Action.
And I must say na hindi siya naging madali. Very challenging siya. But at the same time, nakakatuwa yung mga ganong klaseng experiences kasi doon tayo natututo, doon tayo nag-grow. And I must say na marami rin akong natutunan sa show na to. I'm blessed to have worked with excellent and talented people. Thank you sa inyo.
Sobra.
Thank you sa lahat ng mga
Dream cast to. Isa sa mga love na love kong casting na ginawa.
nakasama ko. And it was a beautiful journey. I'm not gonna say na naging madali, pero di ba sabi nga nila, parang the harder the conflict, the more glorious the triumph. So I think yun din yung special about LavenderFields. Kahit sabihin mo na may mga challenges along the way, pero siguro yun din yung naglabas nung siguro creativity, artistry, at kung ano man ang kailangan namin para sa mga roles namin. And of course, syempre hindi natin pwedeng isantabi yung talaga naman yung ibinigay, ibinuhos ng ating mga writers, ng creative team. Hindi madali gumawa ng isang storya, hindi madaling gumawa ng isang serye. Magtahi-tahi ng mga characters, gumawa ng subplot.
Oo. It takes a village. It takes a village.
Ay, yun naman talaga.
<laughs>
Kaya, hindi lang siya isang tao. Kumbaga, grupo ito ng mga tao.
Sobra.
So, isa to sa mga programa na hindi-hindi ko makakalimutan.
Na mahuhusay na tao. Ngayon lang ulit ako nagka-catch up. Ma'am, bihira, pinapanood ko sa ibang shows. Ngayon ito talaga kina-catch up ko kahit sa iWant.
Kung iniisip niyo po kung ano yung challenges na sinasabi ni Jodi, yung lamig lang po ng aircon yun.
Sa set namin. Oo, sa
Lamigin kasi ako eh.
Hindi, yung bahong-baho siya sa sarili niya dito siguro. Yung parang, ang tagal mo rin kasing medyo dungis-dungis ka dito, di ba?
Oo, ilang araw yun.
I know.
Yung pagkadugyot na yun.
Awang-awa na nga ako sa'yo eh. Bulag ka na lang namamaga na yung ano.
Pero, <laughs> pero yun, masaya.
Okay.
Masayang journey siya.
Ayun.